So ayan na nga guys, magandang tanghali sa inyong lahat, no? At galing na kami sa school at papauwi na kami. At kagabi pa yan talaga si Alter guys is nagre-request sa akin na pupunta daw kami sa Jollibee. Sinasabihan ko yung anak ko ay wala tayong pan Jollibee ngayon, no? Kasi matumal ngayon guys, yung benta namin is tamang-tama lang sa magpaparoling-rolling sa ating tindahan. At hindi nga ako nakabili ng mga pum-, mga gamis ng mga pambata, no? Kasi doon yun na doon ko yan binibili sa Catbalogan. So ayan na nga guys, pinagbigyan ko si Alter. Sabi ko doon na lang tayo sa Paranas, no? Kasi mayroon doon kainan at parang Jollibee Jollibee na rin. Hmm, tiningnan ko yung ano niya, kung anong gusto niya. Sabi ko tingnan mo dito anong mga gusto niya. Yung gusto daw niya ay burger at saka fries lang naman daw yung gusto niya, tsaka chicken joy. So ayan, magti-take out na lang kami at inorderan ko siya guys, no? Sa, tsaka sa bahay na lang kami mag kain-kain kasi yung asawa ko ay yun nandun nakabantay sa tindahan namin at nagtaka yun at bakit kami matagal umuwi ngayon kasi nga nag, nag-direct nga kami pagparanas kasi nga nag-request-request yan si Alter. So nandito kami sa Kusina Food House. Ayan. At gusto niya makita yung pagmumukha niya doon sa malaking salamin. Kaya ayun, ay kinarga-karga ko siya. Gusto niya magpakarga kasi waiting pa lang naman kami at nag-aantay kami sa kanyang order na fries at saka burger, no? Sa tsaka mamaya din eh. Ayan yung aming ulam na lomo na may sabaw. Yung para siyang dinuguan pero may sabaw siya guys. Tas masarap siya. So ayan na yung aking uulamin mamaya. Sa kanya naman ay yung fried chicken at doon lang kami bibili mamaya sa Crispy Crunch kasi mura lang doon, thirty-five lang yung isa. Kaysa sa Crispy King kasi ang Crispy King is fifty-five ata yung isa. Basta mga ganun. So doon tayo sa Crispy Crunch kasi mura-mura o di ba makatipid naman. At nagtitipid talaga <laughs> kami ngayon guys. At saka pinagbigyan ko lang talaga yan si Alter kasi nung isang araw pa lang, nung isang araw talaga yan siya gustong gusto pumunta sa Jollibee. Sabi ko wag muna tayong pupunta doon sa Jollibee kasi wala pa tayong pang budget pang Jollibee. So pang Paranas lang muna. Sabi ko same lang naman yun siya doon. Gustong gusto niya kasi guys mag ano no kasi kagabi pa yan siya yung parang nananaginip na nandun siya sa Jollibee. Nakakita kasi siya ng yung video pa sa Facebook na kumakain doon sa Jollibee. Kaya ayan, parang ini-imagine niya at saka gustong gusto niya talaga gayahin, no? At saka ayan, nag-i-imagine na lang talaga siya. At buti na lang talaga ay pumayag siya, no? Kung, kung hindi talaga ay ambot lang. Magtitinangis naman daw si Alter. So ayan na nga guys, dito na kami sa bahay namin at in, nag-prepare na ako ng kanyang kakainin. Ayan, nagkuha na ako ng kanin at isang chicken joy. So may gravy din siya. Sabi niya, nag-request yan siya, gusto niya may gravy-gravy din daw, pasaw-saw-saw-saw, o diba? Tsaka binilhan ko siya ng french fries. Yung french fries naman ay large na yung aking in-order para mamaya ay si Amshi din. Ayan. Tsaka ayan yung manok din nila. Binilan ko lang lang din yung ulam ng aking mga anak. At saka yung burger, cheeseburger daw yung gusto niya. O, diba? Yung parang nasa Jollibee na rin talaga siya. Pilingero talaga tong anak na ko. Anak na to na si Alter, no? Kaya hayaan na lang natin guys kasi kahapon pa talaga yan siya paiyak-iyak, no?
Ayan, pinapaupo ko na nga siya guys. At kanina kasing umaga guys ay hindi talaga yan siya kumakain sa umaga. Pagkagising na pagkagising niya ay naliligo agad. Pagkatapos maligo, so direct na agad kami sa school kasi nga seven na yan nagigising. So yung pasok nila ay eight. Kaya hindi yan siya nag-aalmusal, nagbabaon na lang kami ng biscuit at saka yung Yakult sa school. Tsaka pinapainom ko lang yan siyang gatas sa umaga. So pag, pag nauwi na kami, ayan, nagugutom na talaga yan siya. At saka talaga yan yung request niya talaga, yung parang kumain daw kami sa Jollibee. O, di ba pinagbigyan natin yung ating anak na kanyang hiling, sa Jollibee daw siya kakain. So ayan na nga guys, ipagpatuloy natin yung ating pagbo-voice over, no. So ayan na si Alter guys, sarap-sarap siya sa kanyang kinakain kasi nga may sabaw at chicken joy. Pinagbigyan yung ating anak at hindi naman kinain yung burger niya. Mamaya na daw niya i-snack yung kanyang burger, no. At saka yung aking asawa ay yung, siya yung nagbabantay doon sa tindahan. Mamaya na tayo mag-duty, no. Kakain muna ako kasi meron pa tayong nagbabantay at hindi pa naman daw siya inaantok. Kaya ayan, sinabay ko na rin pagpakain si Alter. At mamaya tapos natin kumain at magpakananay sa ating mga anak ay mag-ano muna tayo dito sa kusina namin at saka sa sala, no. Maglinis-linis rin ako niyan pagkatapos natin pakainin si Alter guys kasi nga ay meron pa nga hindi pa inaantok yung asawa ko doon sa tindahan. Siya muna yung duty. Pagkatapos natin dito ay doon magjo-duty na tayo doon sa ating tindahan. At saka ayan ay kinakain-kain na ni Alter yung kanyang french fries guys. Ayan na. Ang sarap-sarap siya niyong kumain. Panoorin na lang natin. Ang dami talaga nakain ni Alter guys pag sinusubuan siya kasi minsan kasi guys is katulad kahapon at saka nung, oh, nung Saturday pala ay hindi pa, hindi yan naasikaso si Alter sa pagkain, no, kasi si papa niya ay nag-duty ng paggawa ng lumpia wrapper at saka ako naman tsaka si Ate Dromby ay naglaba. Kaya minsan is nalilipasan ng gutom yan si Alter, no, kasi at saka gustong gusto talaga niya ay sinusubuan siya guys kasi pa, marami talagang nakakain niya pag sinusubuan siya at saka pagkatapos naman ay yun, na, nanonood siya ng T V. Talagang inaasikaso talaga yung batang yan. Pag siya lang kasi guys is naglalaro lang yan siya, tapos yung ulam yung kinakain niya, tapos hindi niya inuubos yung kanin niya. Mas maganda talaga sa kanya yung sinusubuan. Um, ganyan, sinusubuan siya, napaparami talaga yung kain niya. At saka feeling ko nga ngayon is pumapayat yung batang yun eh.
Kasi nga naaano yan siya sa kakanood ng ano, kakanood ng T V. At hindi talaga maasikaso, di ba? Minsan sobrang busy natin sa tindahan at kung ano-ano pa. Tapos yung anak natin, hindi na pala natin napakain. Mag-i-edit pa tayo, maglilinis pa ng bahay, maghugas pa ng plato, di ba? At saka magre-repack pa. At saka yan si Alter talaga ay hindi na naasikaso. Buti na lang talaga ay nandito yung papa niya. Minsan yung papa niya yan, minsan yung nagpapakain sa kanya. Sinasabay din niya ng papa niya pag kumakain. At saka ayan ako minsan ay hindi talaga ako gaano yan sa kanya guys nagpapakain kasi minsan nga is napapakain tayo ng kanin pag sinusubuan natin si Alter, no? Kaya yan, pero dyan hindi ako kumain ng kanin, bahala na talaga. Discipline yourself first, barbing. Ayan na si Alter guys, gusto niya nang kainin yung kanyang fries at saka yung burger niya is mamaya na daw. At nagkakalat na naman yan siya dyan sa sala. Gustong gusto pa niya doon sa sala. Oo, upo pa yan siya doon guys. Sabi ko, huwag ka na pupo doon. At diyan ka na lang kumain kasi maglilinis pa ako doon at meron pa akong plantsahin mamaya, no? Magpa-plantsa pa ako guys ng mga uniform kasi nandyan sa sala, nakakalat-kalat lang kaya paplantsahin natin, no? At maglinis-linis na rin tayo ng ating sala. Kasi nga, ang dumi-dumi ng aming bahay. Nagkalat na yung mga estudyante ko kanina. Basta talaga guys, may pasok talaga ay wala yan sila pakialam. Ganyan din kami dati, no? Pagkabihis, pagligo, pagkain, alis. Kahit nagkalat-kalat na yung ating sala at saka kusina. Tapos ngayon, ay syempre nanay tayo muna. Magpakananay muna tayo dito sa ating anak, no? Nga, ganyan talaga ang buhay ng nanay. Kaya ako ako sa kanyo dyan, sa mga nanonood dyan, yung mga dalaga pa, yung mga pamangkin natin, mga dalaga, wala pang mga anak, medyo bata-bata pa. Pag pinapaaral kayo ng inyong mga anak, guys, pag pinapaaral kayo ng inyong mga nanay, so, mag-aral kayo ng mabuti, no? Kasi ang hirap ng buhay na magiging nanay. Eh, kung may pagpapaaral pa, halam, aral lang muna. Huwag muna mag-asawa, no? Tingnan nyo. Mag-asawa ka pa ng bata. <laughs> Mas bata pa. Mag-asawa, so, ang laking obligasyon na. Ngayon, pag pinapaaral kayo, dyan sa mga anak ko, mag-aral kayo ng mabuti para makapaghanap kayo ng trabaho na mabuti at hindi kayo mahirapan sa inyong buhay. Huwag kayong tatamad-tamad pag pinapaaral kasi sa school ay yung hinahawakan lang ninyo ay ballpen lang, di ba? At saka yun, nag, nag-aaral, ganun lang yung hinahawakan nyo. Hindi, hindi yan mabigat dito sa bahay na sa bahay pag nautusan naman kayo ay sus. Pag magtrabaho kayo at mag-asawa kayo, mabigat talagang trabaho at malaking obligasyon, no? Pag may pamilya na talaga. At lalong-lalo na pag yung mga bata ay nagkakasakit, tas batang-bata ka pa, wala ka pang muwang sa mundo. Ay naku, wag na ko muna yung mag-asawa, magtrabaho lang muna, no, at mag-aral ng mabuti. Ganyan yung mga payo ko sa mga teenager ngayon na mga marami kasi ngayon guys yung mga nag, nagsiasawahan ba ng mga bata pa.
So, kung ako sa inyo guys ay huwag kayo talaga mag-asawa ay mag, mag ano muna kayo, mag tawag dun, mag-aral muna ng mabuti, no? Kaya nadaanan ko na yan lahat kasi ako maaga rin ako nag-asawa at nagkaroon ng mga anak. Lahat ng mga gawain dito sa bahay, ayan, trabaho mo yan. Kagaya ng pagplantsa, ayan, trabaho ko yan. <laughs> Plantsa, linis ng bahay, magluluto, magsaing, lahat, all around nanay. Tapos pagpunta naman doon sa tindahan, sa'yo pa lahat. Kaya minsan talaga guys ay iwan. Nagkakasawa din, pabalik-balik na lang araw-araw, no? Kaya minsan talaga ay naaaway ko talaga yung mga anak ko at nadaldaldan talaga yan dyan. Pag yung pagod na pagod ka na magpakananay sa kanila, tapos ang lalaki ng mga anak mo, tapos hindi nakikinig sa'yo. So, naku po. At saka ina, sinasabihan ko yan sila, hayaan nyo na ako kasi nanay ako. Nanay na madaldal. <laughs> At remitidang nanay. Madaldal. Di ba? Siyempre lahat naman talaga ng mga nanay, madaldal talaga yan. Lalong-lalo na may mga anak ka ng malalaki na at hindi nakikinig sa mga sinasabi mo, matatanda na, malaking tulong na ba dito sa bahay ba? Kagaya ng mga pagwalis-walis lang, paglinis-linis, malaking tulong na yan guys sa akin. No, dahil ako ay nandito ako sa tindahan, nagpo-focus ako sa mga negosyo natin. Pag, yung anak na lang natin kasi pag may mga ano, yung magtulong-tulong na lang ba, malaking bagay na yan sa isang ina na katulad ko na napakaraming gawain dito sa bahay, no? At hindi na nga tayo makapaglinis-linis sa ating bahay dahil minsan is mag-i-edit pa tayo, maglilinis pa ng bahay, magluluto pa, ay nako. Tsaka ayan, may plantsahin na liwat, di ba? Yung plinansya ko nga lang dyan, yung mga importante at mga, mga panlakad lang ng mga damit-damit. Inuuna ko yan, pero marami pa akong tupiin, nandun pa sa baba guys. Gusto nyo bang tumulong? <laughs> Kaso lang wala naman akong ipapasahod, no? Kaya tiisin na lang natin. <laughs> Tiisin at dahan-dahanin na lang natin. So, ayan na nga guys, nag-request na yung asawa ko na inaantok na daw siya kasi medyo mainit-init na yung araw dito sa tindahan. Kaya ayan, duty na ulit yung tindera, nanay at labandera. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung ating video, no? At sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated. So, hanggang dito na lang. Mamaya na naman ulit sa ating vlog. Bye-bye!